Nakalimutan ko na naman itong channel na ito. Busy-busy ako sa Jolly Sly, sa Sly the Miner, Lazy Sly. Nakalimutan ko na may CrazySly nga. <laughs> Pero kamusta mga kabarkada? Tayo po'y nagbabalik sa isa na naman pong reaction video mga kabarkada dahil marami po sa inyo ang nagko-comment sa lahat ng channel ko na naglabas daw po ang Unknown Worlds ng Subnautica two trailer. Oh my goodness! At lilinawin ko lang po mga kabarkada, yes, tama po kayo na naririnig, Subnautica two. Kasi po yung Subnautica Below Zero ay D L C lang po yun. Hindi po yun yung Subnautica two. So nandito po tayo ngayon sa channel ng Subnautica at hindi ko alam na nag-release sila ng trailer four weeks ago. Parang nakaka-excite naman to! Oh! Ay, iba na yung character. Wait lang, panoorin muna natin, okay? Mamaya na ako magpo-post-post. Oh, iba na! Wow! Oh no! Oh no! Naku po, ito na naman tayo. Ito yung ayoko sa Subnautica. Yung madilim. Ano yan? Ah. <laughs> Oh my goodness. Nako. Ayan na. Ibig sabihin may paparating. Ayun, sumigaw. Oh! Wow! Subnautica to! Ang ayoko talaga sa Subnautica yung feeling na to. Yung, yung wala kang makita. Kasi kahit nung naglaro ulit ako ng Subnautica for the second time, natatakot pa rin ako par. Kasi hindi ako marunong lumangoy eh. Alam niyo yun? So meron akong dagdag na takot pagdating sa ganitong klase ng laro. Hindi pa, hindi po ako marunong lumangoy, yes. Di ba? <laughs> Kung hindi ka marunong lumangoy, huwag ka na mag-alala, hindi ka nag-iisa ako, hindi rin ako marunong lumangoy. <laughs> Hindi kasi ako mahilig sa swimming pool nung bata ako. Although nagsiswimming kami nung bata ako, hindi talaga ako mahilig na maglalangoy sa swimming pool, alam niyo yun. Gusto ko yung nakaupo lang. Very chill lang ako na tao kung, <laughs> kung hindi niyo makapansin. Medyo ano lang ako, medyo O A lang ako sa internet. Pero pag nakilala niyo ako sa, sa, sa labas, eh, chill lang po ako kapag nakita niyo. <laughs> Try niyo maglaro ng Subnautica, promise. <laughs> Promise, iba talaga yung feeling. Ang ganda, mas naging vibrant yung mismong Subnautica. Ayan oh. Ang vibrant niya na. Parang yung Subnautica one, tapos yung Below Zero, kinumbine. Ganun siya ka-vibrant. Kasi sa Subnautica na first game, hindi siya ganun ka-vibrant eh. Parang medyo desaturated pa siya. Pero sa Below Zero, vibrant na yung mga colors dun eh. At syempre, kung mapapansin po ninyo, iba na yung character.
Baka may ibang storya to. Ganda! Ano kaya yung crab na yan? Yung katulad nung sa mga lumilipad-lipad sa taas. Yung Leviathan din. Or Leviathan, kung ano man yung gusto nyong tawag doon. Baka hindi naman siya aggressive. Wag sana magkaroon ng ganito sa Subnautica. Oh, yun ang ihigop. Ayoko niyan. Yun ang ihigop. Hindi ko gusto yan. Parang kakabahan ako maglaro lalo ngayon ng Subnautica. Tapos panigurado, mas marami na silang ilalagay ngayon ng mga boss. Kasi itong nakikita mo na to, iba na to eh. Hindi siya katulad nung mga Leviathan na nakalaban natin nung una. Ito mala octopus to par, mala squid. Isa din sa napansin ko, iba na yung damit oh. Iba na yung mismong base niya. Kasi alam ko meron pa nung radiation suit. Pero yung bago yung radiation suit, iba yung itsura niyan eh. Hindi ganyan yung itsura niyan eh. Eto pa ro yung Seamoth. Ay parang, wait lang. Ngayon ko lang na-realize. May lalaki. At may babae. Ibig sabihin, pwede ka mag-multiplayer? Pwede, ba, pwede na mag-multiplayer Subnautica two? Sa first game, pwede naman mag-multiplayer pero kailangan mo siya i-mod. Dito ba sa Subnautica two, pwede na mag-multiplayer nang hindi nagmo-mod? Excited na ako for early access coming twenty twenty-five. Siyempre maglalaro tayo niyan mga kabarkada sa Jolly Sly ko na channel, kaya mag-subscribe na po kayo dyan. At excited na ako dito. Sana excited na rin kayo. At sana nagustuhan niyo po itong reaction video na to. Maraming maraming salamat po sa panonood hanggang sa muli. Paalam at ayon po kay YouTube, magugustuhan nyo po itong tinuturo ko na ito kasi video ko rin po yan, pero pindutin nyo po para malaman nyo kung gusto nyo talaga.